Hindi pwede malalim yan. Hinukay ng bako yan.
Sige na. Ianod naman ako. Lulutang naman ako pag nalunod ako.
Sa susunod ha, sa susunod na pupunta ako sa iyo, hindi ka na sasama.
Hindi ka na sasama. <laughs> Maiwan ka na.
Tignan ko lang kung may natutunan ako sa swimming lesson namin.
Nasa curriculum na yan, ah. Swimming, Nasa curriculum na yan, di ba?
Magre-resort ka naman bukas.
Kasali na yan sa curriculum yung swimming.
Opo.
Sports yan eh. Dapat lang kasi puro ilog, puro tubig ang nasa paligid ng Pilipinas. Kailangan mo matutong, ano, kailangan mo matutong lumangoy.
Sige, titignan ko lang kung may natutunan ako noon.
Magsabon ka na, tara na.
Doon na lang po ako magsasabon.
Ha?
Doon na lang ako magsasabon.
Bahala.
Wala talang nakapankarayan ni Kuya. Feel na feel na.
Ta.
Kuya, sila talang nakapangkarayan, feel na feel na.
Ta.
Pero dati, mapan ito ni Dave.
Uy, yung mabayag bago mapan.
Ta. Ay, inay! Tignan ko lang, punta ka doon, oh, tito.
Last dive.
Ta, punta ka doon, dali! Punta ako dyan! Punta ako? Punta ako! Punta ako?
Tara na.
Hindi pa ako nakakapunta sa malalim.
Papalit na, oh.
Punta lang ako, isa lang.
Halika na, Ron. Halika na.
Ako lalangoy ako.
Oh.
Sige na.
Pag ikaw nalunod ka, ah.
Hindi.
Halika na.
Ang babaw naman dito.
Ali. Tara na.
Ang babaw. Ano ba yan? Punta lang tayo bukas sa pag-swimming, ah.
Kunin mo ang sabon, ah.
Hi, guys.
Lamig.
Bye-bye, ilog. Sa susunod na 10 taon ulit. <laughs> Ay, 20 taon pala. 20 years. Itong ilog na to. Na hindi ako nakapangisda. Ngayon lang ako naligo. Bye-bye.